Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay nagpapalit ulit ako ng panibagong pagkain sa aking mga alagang manok. So binalik ko yung dati. At magpupurga din tayo ng mga alaga nating manok dahil matagal-tagal na tayong hindi nakapurga. At pupurgahin natin sila dahil mag-change feeding tayo. So samahan niyo ko mga ka-farmer at let's go! Bago tayo magsimula mga ka-farmers, shoutout lang natin yung mga kaibigan na si Mary Flor Anciando, Bidoy Farming at si Happy Phil Vlog. At sa mga subscribers natin at sa mga bagong viewers, shoutout sa inyo at maraming maraming salamat. Mga ka-farmers, bumili naman ako ng Gallimax 21. So ibinalik ko yung una kong patuka na ginagamit sa pagbe-breeding at sa pagpapaitlog ng manok. So kahit medyo may kamahalan ito mga ka-farmers, ito lang ang binili ko dahil gusto kong maibalik yung pangingitlog ng mas mabigat, mas maganda ang itlog ng quality ng itlog ng ating manok. So gusto kong ibalik yun mga ka-farmers dahil yung isang ginamit ko na feeds noon ay hindi na ako na-satisfied kaya bumili tayo ulit nito. Ang presyo naman ng Gallimax 21 mga ka-farmers, kung per kilo ang bibilhin nyo is nasa 35 pesos at kung per sack naman ay nasa 1,550 yung isang sako. Mahal siya mga ka-farmers pero ayos lang yun dahil nagbibigay naman ito ng quality na itlog. At hindi pala ito sponsored ng Gallimax 21. Gallimax 21 baka naman. Bago tayo magpurga mga ka-farmers ay papakainin muna natin ang ating mga alagang manok. So ito pa lang yung ating mga pulet mga ka-farmers, nagsisimula na silang mangitlog. Ito yung mga itlog nila kung saan saan lang kasi wala pa akong nalagay na pugaran dito. So napakadami na yung mga itlog ng ating pulet mga ka-farmers. Almost everyday na sila nangingitlog. So yan, ayos ito, Gallimax 21. Ito pala yung kanilang mga itlog mga ka-farmers. At ang pinapakain ko na rin sa kanila is itong Gallimax 21 kasi nag-change feeding tayo. So yan, so hopefully lumaki na yung kanilang mga itlog. So dito naman yung ating mga Black Australorp. Gallimax 21 din ang pinapakain ko dyan mga ka-farmers.
Ito na yung mga itlog ng ating manok mga ka-farmers. Yan, unti-unti na silang nagta-transform o nag-change into yung ating gusto na mabigat, maganda yung quality ng eggshell nila. So yan ang napakaganda dito mga ka-farmers. So itong feeds na ito ay perfect talaga para dito sa ating mga manok na heritage chicken. Ngayon mga ka-farmers, ito ang gagamitin nating pamurga na ating mga manok. So bastonero sa isang galong tubig. So dalawang sachet ang gagamitin natin mga ka-farmers sa isang galong tubig. So tutunawin lang natin itong dalawang sachet dito sa isang galon na tubig at ipapainom natin sa ating mga alagang manok. So okay lang na nakakain yung ating manok mga ka-farmers. So sinasadya natin yun na pakainin muna sila para mauhaw sila at iinom sila ng maraming tubig na may halong pamurga. At kung konti lang yung mga manok niya mga ka-farmers ay pwede lang yung isang sachet sa kalahating galon ng tubig. So yan ang dosage niya mga ka-farmers para sa ating pagpupurga ng mga manok. Yan mga ka-farmers, after 1 hour nating nagpapakain kanina ay talagang uhaw na uhaw yung ating mga alagang manok. So sinasadya natin yun mga ka-farmers para mas marami yung kanilang mainom na pamurga. Sa pamamaraang ito mga ka-farmers, sa paggamit ng bastonero ay hindi na natin kailangan mag-fasting ng ating mga alagang manok. Kung makakain man sila ay okay lang yon, basta makainom lang sila nitong pamurga natin ay sapat na iyon.
Itong isang inahin natin mga ka-farmers na Black Australorp, kung makikita nyo, <laughs> nahihirapan siyang umitlog. So siguro mga ka-farmers, sa laki ng itlog niya ngayon ay nahihirapan siya. So kanina pa itong ganito siya. So titingnan lang natin kung gaano kalaki yung itlog na ilalabas niya mamaya. Ito yung itlog mga ka-farmers, napakalaki yung itlog, siguro nasa XL or jumbo size na ito. So ito yung epekto ng ating pagbibigay ng patuka. So yun lang mga ka-farmers. So para sa akin ay binalik ko ito para makaproduce tayo ng mga itlog na quality, yung mabibigat, malalaki, para ibenta natin. So ito yung mga itlog mga ka-farmers na kukunin natin, na i-harvest natin ito. So yan ang epekto ng ating pagbibigay ng patuka sa kanila. So quality na quality yung eggshell niya. So hindi katulad nung una kong ginamit na feeds. So iba talaga pag ganito mga ka-farmers. Ito ay subok ko na, so matagal na ko ang ginagamit na patuka na ito. Pero may kamahalan lang mga ka-farmers. So para sa akin ay ayos lang yun, basta makaproduce tayo ng magandang mga itlog. So yun lang mga ka-farmers, maraming maraming salamat sa panonood, at kung meron kayong katanungan ay mag-comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So maraming maraming salamat sa panonood mga ka-farmers. See you in my next vlog at happy farming! Woo!